Ayan, good morning guys. Good morning. Ayan po, ang daming bunga ng aking sili. Ayan. Siling, bali, siling palay daw to. Ayan, super daming bunga. Nahihitik sa bunga. Ang daming bunga ng aking sili. Ayan. Ayan, meron na pong mahihinog. Yan po ay panggamit na sa bahay. Hindi na po kami bibili ng siling pangpaanghang sa aming pagkain. Libre na po ito. Ayan, ang kapal ng bunga. Bali, dalawang puno po. Ito pa isa. Yan, oh. Yan, ang sili. Tumubo lang po yan. Dala ng ibon siguro. Kasi hindi naman po namin itinanim yan. Kaya, ayan. Tumubo dyan. Ngayon, pinakikinabangan po namin. Ayan, salamat po.